Uh, for the last, I think, uh, the, uh, prior to twenty twenty-two, ang average ng unprogrammed allocations is about one hundred fifty billion. In the last two years, umabot ng almost seven hundred, eight hundred billion. Nag-quadruple. No? At uh, ang problema niyan, may mga mahalagang pro- proyekto na ilinipat sa unprogrammed, no? Tulad ng four P's, social services. So hindi tayo papayag dyan. Yung mga social services, importante na nasa program siya para mabigay kaagad sa taong bayan. No? Hindi na mag-aantay ng new revenues. Isa pa na hindi na tayo papayag, yung foreign assisted projects. Uh, marami tayong mga foreign assisted projects na delay dahil linagay sa unprogrammed allocations. Dapat mm-hmm. nasa program siya. No, umutang na tayo para sa mga projects. Uh, G O P counterpart to, government counterpart. So importante na meron tayong uh, pondo kaagad para sa government counterparts. Um, another budget discipline principle, uh, tawag ko, if you don't use it, you lose it. No, pag hindi mo ginamit, then kukunin namin yan, ilalagay namin sa ibang mas produktibong proyekto. No? Marami kasing mga agencies, hingi ng hingi ng budget pero hindi naman nila magastos. No? No, sayang naman yung pondo. No? So yun ang isang um, i-ano namin, um, babantayan namin mabuti.
And then the, sa parking ng funds, di ba naging parking yung P S D B M and um, P I T C?
Hmm. Yes.
So anong gagawin niyo dun, sir?
Yeah, ba- magandang tanong yan. Babantayan natin mabuti. A lot of our senators are very concerned about that. In fact, over the many times na uh, nakikinig ako sa budget deliberations, lumalabas yan. No? So it cannot be used to to avoid yung utilization. Ang ginagawa kasi nila, para hindi sila masita na hindi ginamit yung pondo, ibibigay sa P S D B M or ibibigay sa P I T C, no? Para uh, para mak- pag tinignan mo yung libro nila, na gamit na, no? So we will uh, definitely be uh, very uh, vigilant on those uh, maneuvers.
Magkakaroon ng special provision, Senator, para ma-prevent yung parking ng pondo, ma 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 mapigilan yung mga agencies to park funds.
Can can be, can be. Pag-aralan muna namin. I, I think na-flag na ito many times, no? Uh, hindi ko lang mas- nakita masyado kung ginagawa pa nila ito, no? Pero pag ginagawa nila yon, we will not allow that.
And then, sir, doon pa rin sa transparency, yung kinu- na tinatanong ni Marlon na R G. Sir, kasi wala namang masama sa amendments, hindi ba? Kasi nga, you have the power of the purse. Pero yung amendments kasi naging synonymous na sa insertion na may negative ang dating. So, paano talaga namin malalaman who inserted what doon sa budget? Although sabi niyo nga po, pwede mag-amend, but along the way, pwede magbago.
Mm.
Hindi ba po pwede may matrix din? This is the original proposal, ito yung amendments, and then ito yung end product, kumbaga.
In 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 my in my experience, ah, kasi like for example sa Ways and Means, yan ang isa sa pinaka uh, contentious na committee na nahawakan ko dahil like in Create More, na-experience ko isang amendment na amend namin three or four times. Yung original proponent, versus yung yung approved amendment, ibang-iba na, no? Pero pareho naman, in, more or less pareho in principle. So may mga ganong cases na nagbabag, nagbabago siya along the way. Ah, kaya ang ang nakita naming mas importante yung movements para makita natin kung ano yung ano yung ah, nangyayari sa budget. Like for example, yung yung committee report, ah, pag in-upload namin to, makikita na kaagad ano yung mga amendments sa G A B, no? At i-upload rin namin yung third reading version. So makikita pa natin yung changes from the third the uh, committee report to the third reading version. So makikita pa natin ganong ka-granular yung movements.
Tatanungin na lang namin kayo, Senator, pag halimbawa may changes, kung, para maklarify kung sino nga ang nag-propose and what happened along the way.
Mm.
Aha. And then, sir, isa na lang, um, ano yung particular agencies po na tututukan ninyo against or dahil doon sa possible insertions? Ano ba yung favorite agencies na uh, madalas ang uh, insertions?
Ako a- ako tututukan ko lahat ng agencies, um, Nympha. Well, well, since since uh, may special mention ng Pangulo natin sa D P W H, I will uh, focus on that. But as, as a matter of principle, we'll focus on everything, no? Um, so kakailanganin ko rin yung tulong ng mga vice chairman natin to analyze it. Kaya mag-release kami ng uh, ng budget analysis framework para pare-pareho yung tinitignan namin. No? So we'll release that uh, framework sa mga vice chairman and also to the senators na who's interested to really study the budget. No?
Mhm. Okay, Daniel. But before Daniel, so pabor kayo, sir, na wag na makialam ang mga politiko pagdating sa flood control. Ipaubaya na lang daw sa D P W H.
May, may process naman ang mga congressmen at mga mayors, mga politiko. They can go to D P W H, they can go, go to their district engineers.
Mhm.
Um, doon sila makipag-usap para aligned yung kanilang problema. No? Ako, uh, naging congressman rin ako. Um, naging mayor rin ako, actually.
Mhm.
Uh, kadalasan, mas alam ng mayor ang problema ng lokal nila. No? Mas alam talaga nila.
Ah.
Mas alam pa kaysa sa district engineer. Kasi ang tao nagrereklamo kay mayor eh.
Mhm.
Ang tao nagrereklamo kay congressman, pero hindi siya nagrereklamo sa district engineer. In fact, hindi nga nila kilala kung sino yung district engineer.
Mhm.
No? So, uh, ang L G U, even congressmen, mas alam nila yung problema ng locality nila. So, pwede itong mga local government officials to go to their district engineer and collaborate.
Mhm.
Doon sila mag-usap.
Mhm.
That's the right process.
Mhm.
No? Doon sila mag-usap kung ano yung problema sa kanila at kung kaya, ilagay na sa budget nila. No? Kung ano yung solution para sa problema nila.
Mhm.
No?
Mhm.
So, uh, alam ko ngayon maraming L G Us in Metro Manila, meron mga flood summits.
Mhm.
No? Uh, sa Valenzuela, meron rin kami. And typically, ini-invite nila yung D P W H dito sa mga flood summit, M M D A and D P W H, para doon na sila mag-usap lahat, no, kung ano yung magiging uh, permanent solution sa mga problema nila sa localities nila.
Mhm. Mm. Okay, Daniel.
Sir, related lang po doon sa sinabi niyo. Si Mayor Isko Moreno, si- ah, sinasabi niya na yun daw flood control projects, ipaubaya na lang daw po sa L G Us. Ah, tingin niyo ba, sir, mas magiging effective kung gano'n ang mangyari at saka mas maiwasan yung mga anomalya?
De- depende yan sa flood control um, projects. Pag yung talagang location specific, like for example, para sa Maynila lang, ako ay ako kung sasagutin ng L G U, so much the better. Uh, sila na bumili ng gasolina, sila na magbayad ng kuryente ng pump nila, sila na magbukas ng uh, floodgates. Uh, like in our case, meron kaming uh, bomba tsaka floodgates sa Valenzuela na border ng Meycauayan.
Mm.
Uh, dati D P, M M D A yan actually. Uh, nung mayor ako, I volunteered to absorb that. Kami na magbabayad ng tao, krudo, kuryente, uh, maintenance, kami na lahat. Kasi Valenzuela lang naman ang apektado niyan. Pero kung may mga flood uh, control projects na multiple cities, no? For example, Marikina, like sa Tullahan, Quezon City, um, Caloocan, Valenzuela, Navotas, uh, mas maganda M M D A yan kasi multiple cities yan eh, no?
Mm. Mm.
Uh, mas nakikita ng M M D A yung kabuuan ng problema.
Mm. So, kaya ang panawagan ng D B M, sir, mag-create ng unified and integrated master plan to tackle the country's itong ang recurring uh, problems sa flood.
Yeah, importante talaga. Well, imp- importante lahat ng stakeholders nag-uusap, no?
Mm-hmm.
Uh, in the case of Metro Manila, M M D A, D P W H, L G Us, no?
Mm-hmm.
Kailangan nag-uusap. Even barangays, actually, kailangan kasali dyan. Mas kabisado nga ng barangay na nakita ko na kung ano yung problema. Kabisado rin ng barangay, ano yung solusyon eh. No?
Mm.
Kasi nandoon sila araw-araw eh.
So, hindi po pwede yung paano ka lang, wag na makialam yung mga politiko, mga L G Us.
Hindi pwede, hindi pwede.
Philippines.
Lalo na L G Us, even barangays. No?
Mm-hmm.
Mas kabisado. Ako, mas, aminin ko in Valenzuela, mas kabisado ng kapitan kaysa sa akin yung problema. Kasi over the years, like for example, sila na, nakakakita ng encroachment, sila nakakakita ng informal settlers, yung mga obstruction, minsan, ito, ito lately lang nakita namin sa Valenzuela, ang daming bahay na itinayo sa, sa drainage system talaga, no?
Mm-hmm. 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 Wala na daan.
Uh, tinayo doon yung mga bahay, kaya mga barangay natin nakakaalam niyan, no?
Okay, Amor. And then back to Marlon, then R G ulit. And then si Denver.
So, sir, itong <laughs> Sir, itong reforms po that you discussed, um, have you talked to colleagues about it?
Kasi,
And kailangan pa po ba ng approval or uh, suggestions from the leadership, or kayo po ay i-implement nyo na to as the Senate Finance Committee Chair?
I, I, I talked to S P Chiz and he's very supportive. Uh, in fact, magpa-file kami ng resolution. Itong, itong nakita niyo sa board, magpa-file kami ng resolution to operationalize that. A concurrent resolution. Uh, kasi kailangan din ng uh, uh, cooperation ng uh, House of Representatives. So mag magpa-file kami ng concurrent resolution to that effect.
And sir, do you expect na magkakaroon ng resistance or debates pa about this?
Hindi naman, kasi this is about transparency and accountability. No? Uh, basic documents to. To be honest, uh, kung hindi ka talaga nag-a-analyze ng budget, uh, akala mo lahat itong documents uploaded na sa website kasi basic to eh. No?
Mm-hmm.
Pero hindi na-upload. Uh, I'll give you a very specific example. Lahat ng ordinary bills, ang committee report in-upload sa website. Yung third reading version in-upload sa website.
Mm-hmm.
Pero pagdating sa budget, hindi in-upload sa website.
Yeah.
Eh mas mahalaga nga yung budget kaysa doon sa mga ordinary bills, pero hindi na-upload sa website.
Mm-hmm.
So, so we're just following what we are doing sa mga ordinary bills and resolutions. No?
But sir, uh, last na po on my end, um, you said nga mga basic documents yan, but bakit po hindi siya napapublicize for so long? Bakit ngayon lang?
I don't know. Yun ang hindi ko alam.
Mm-hmm.
Um, hindi ko alam kung ano yung naging, maybe voluminous? Maybe that time. Hindi ko alam. <laughs> Kagaya ito. Ito walang biro. Pag binigay sa amin, ganito. Kaya nga durug-durug na eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang ginagawa namin, pinapascan namin to sa labas pa para maging readable format. Kasi kung hindi, kahit mag-type ka, let's say, uh, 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 D S W D, hindi, la, hindi lalabas eh. Kasi naka-JPEG siya eh. So, iaano pa namin, i-readable format pa namin.
Mm-hmm.
So, yeah, that alone takes time.
Mm-hmm.
Takes time. So ngayon, ang, ang request namin sa House, i-upload na nila in readable format para pag-download, kaagad trabaho na.
So sir, dun sa ipapatupad nyo na transparency, ina-assure nyo na hindi mabibito at hindi magiging reenacted ang budget pagsapit ng twenty twenty-six.
Well, I hope, no? Hindi guarantee yan, Sally, kasi along the way, baka, um, baka mayroong mga issues na hindi magkaka-agree, magkakasundo, kasi nga, um, you know, may mga may mga requests or amendments na hindi magkakasundo.
Kasundo. Uh-huh.
So, but I'm optimistic naman na with the, ang importante ngayon, pronouncement ng presidente.
Mm-hmm.
Sabi niya, very simple lang. Dapat in line with the national priority.
Make it. Mm-hmm.
No? So, when it's in line with the national priority, then lahat papunta na doon.
Ay, Asher nga pala muna. <laughs> Asher. Microphone.
So previously po may issue ng mga blank items on the twenty twenty-five budget. Paano po ba uh, ma- maiiwasan siya para mawala din yung duda ng mga tao? Or is that something in- inevitable?
Staff work yan eh. No, staff work yan. Uh, yung mga respective uh, secretariats, dapat hindi papapirmahan ng kanilang mga principals, no? The congressmen and the senators kung may uh, blanco sa budget. No? Uh, staff work yan. In, in, in my case, nung pinirmahan ko yun, wala akong nakitang blank document. Staff ko, wala rin nakita. So Senate side, um, I don't think may problema. No? Um, so, but as a matter of principle, staff work yan. No? So here sa Senate, yung L B R M O, uh, I-remind ko sila ulit at hihigpitan natin na walang dokumentong iikot ng hindi uh, na-review at kung, at kung may blanco.
Okay, Dexter. And then Marlon, R G, and Mav.
Sen, good morning. Balikan ko lang yung nabanggit niyo na twenty twenty-six budget is education budget. Ano po sa tingin niyo yung kailangang pondohan ng mas malaki doon sa edukasyon?
Oo. Uh, that's a very good question. So may mga um, if we have to be strategic, no? Kasi hindi naman uh, lahat ng mga ahensya may mga pangangailangan, lahat ng ahensya nagla-lobby ng mas mataas na pondo. So we have to be very strategic. Isa sa mga ifo-focus namin in line with the recommendation of EDCOM ay yung um, uh, paigtingin o palakasin yung pagbabasa at pagbibilang sa early age ng bata, no? From kindergarten to grade three. Uh, yan ang recommendation ng uh, EDCOM. So ngayon, inumpisahan na ng DepEd yung ARAL program. So popondohan natin yung ARAL program para masigurado na mga batang hindi nakakapagbasa, hindi nakakapagbilang sa early stages, eh mabigyan nila ng tutor at intervention. So that's number one. Uh, number two, of course, yung problema natin sa classrooms, kung hindi natin a-address to, lalaki at lalaki to. So, uh, ang isang recommendation ko kay Secretary uh, Sonny Angara, ibalik yung uh, counterparting program ng local government units. No? So, national government maglalagay ng pondo, local government maglalagay ng pondo, local government magpapatayo para mabilis yung construction ng mga classrooms. Uh, number three, uh, mga teacher aides natin. Uh, nabanggit ng ating Pangulo na dapat hindi na sila, ay mga teachers natin, maraming ginagawa outside of teaching eh. So mag-hire pa tayo ng mas maraming uh, teacher aides, no, para gumawa ng uh, administrative work ng mga teachers natin. So ito mga ilan mga bagay na nakikita namin para uh, ma-reach natin yung four percent of G D P and strategic in approach. No?
Mm. May, may follow-up ka pa?